Para sa malayo bilang maaalala ko, palaging nasa Innsbruck ang pamilya namin. Tahimik na suburb ito malapit sa Richmond. Dito, parang isa o dalawang degrees lang ang pagitan ng bawat tao, lahat, magkakakilala. Kasama ang asawa kong si Sam at ang aming dalawang adopted daughters na sina Beth at Naomi, nanirahan kami sa isang colonial style na bahay, pulang brick, puting trim, maayos ang bakuran. Laman na ng routine ko ang bawat sulok ng neighborhood. Kaya nang umalis ang pamilyang nakatira sa tapat dahil sa job relocation, agad akong na-curious kung sino ang papalit. Hindi pa ako nakakabawi sa stress sa trabaho, kaya nagbakasyon ako ng isang linggo. At bilang welcome gesture, nag-bake ako ng isang dosenang double chocolate cookies. Plano kong dalhin ito sa bagong kapitbahay. Paglapit ko sa bahay, sinalubong ako ng apat na kalalakihang may suot na Nightfall Transit na mga shirt, isang moving company na ngayon ko lang narinig. Nilapitan ko ang isa sa kanila. Matangkad, pulang buhok, parang hindi nakakita ng araw. Ganda ng pangalan ng kumpanya niyo ah, sabi ko. Ngumiti siya, masyadong puti ang ngipin, masyadong malawak ang ngiti. Family-owned business ito, aniya. Nightfall, kasi kahit anong oras, gumagalaw kami, eight A M o eleven P M, ready kami. Nag-abot siya ng business card. Amon Alucard Crowley, kung kailangan nyo ng mabilis at epektibong movers, tawagan nyo lang ako. Nilakasan niya ang pagkakabigkas sa Alucard, na parang intentionally binaligtad na Dracula. Inabot ko ang kamay ko para makipagkamay. Ang lamig ng palad niya. Hindi malamig tulad ng winter chill, malamig na parang walang dugo. Tinanong ko kung nariyan na ang bagong may-ari. Hindi pa po, sagot niya. Pero binigyan kami ng tahasang pahintulot ni Mister Mortimer Ashcroft para ayusin ang lahat kahit wala siya. Lumakad ako papasok. Maluwag ang bahay, open floor plan. Pero may mabigat na pakiramdam sa hangin, parang may humihigop ng liwanag sa paligid. Lumakad ako sa kitchen, iniwan ang cookies sa island counter, at sumulat ng welcome note. Habang pabalik ako sa pinto, dumaan sa harap ko ang dalawang movers, may bitbit na malaking painting. Portrait ito ng isang lalaking mukhang galing pa sa sixteen hundreds, nakaitim na coat, matalim ang tingin, mapang-akit ang aura. Mapapansin mo agad, hindi ito art na para lang pampaganda. Parang may espiritu itong dala. Nang makauwi ako, sinubukan kong i-distract ang sarili. Umupo ako sa armchair, nagbasa ng libro. Pag-uwi ng mga bata, napuno ang bahay ng ingay ng chismis sa playground. Si Jill daw may nosebleed, si Maria kicked out sa friendship circle dahil pareho sila ng crush ni Jasmine. Dumating si Sam mula sa opisina. Friday night, order ng pizza mula sa Mama Cucina, family night.
Habang nanunood kami ng Elemental, tumunog ang doorbell. Ako ang kumuha ng pizza. Paglabas ko, napansin kong wala na ang moving truck. At sa driveway sa kabila, may bagong kotse, isang itim na Rolls Royce. At mula sa loob ng bahay nila, may mapurol na pulang liwanag na lumalabas mula sa mga bintana. Nagtagal ako ng tingin, parang may gumagalaw sa likod ng kurtina. Pero wala akong nakitang malinaw. Binaliwala ko na lang. Gabi, matapos ang pelikula, natulog na ang mga bata. Si Sam naman, nagpapalit na ng pijama. "Tay, nakita mo na ba yung mga bagong kapitbahay?" Tanong niya. Nadala ko yung cookies pero wala pa raw si Mister Ashcroft. Sabi ng movers, darating pa lang. Pero nung dumating yung pizza, may ilaw na sa loob. Siguro andyan na siya, hopefully may kids din yan. Para may kalaro sina Beth at Naomi. Exactly what we need, sabay biro ko. More kids na sisira sa pantry natin. Tumawa kami, humiga, pinatay ang ilaw. Pero bago ko tuluyang isara ang mata ko, napansin ko ang pulang glow mula sa bintana, parang mas maliwanag pa kaysa kanina. Nagising ako bigla, malamig ang kwarto, kumukulog, wala si Sam sa kama. "Sam," tawag ko, narinig ko ang impit na paghikbi mula sa hallway. Bumukas ng dahan-dahan ang bedroom door. Mula sa labas, may mapurol na pulang ilaw. Naglakad ako palabas, tahimik, dala ang robe. Parang humahaba ang hallway, parang hindi na ito ang layout ng bahay namin. Nakakarinig ako ng humihikbi mula sa direksyong papunta sa silid ng mga bata. Pagdating ko sa dulo, may taong nakayuko sa sahig. Maputla, mahaba ang katawan, naka-fetal position. Hindi si Sam, hindi ko siya kilala. Lumapit ako, inilapat ang kamay sa balikat niya. Bago ko pa siya mahipo, bigla siyang pumihit pataas. Walang mata, walang bibig, pero may sigaw, isang malakas, nakabibinging hiyaw na lumusot mula sa mga butas sa kanyang mukha. Natisod ako, umatras. Paglingon ko, nasa loob na ako ng kwarto ni Naomi. Nasa kama si Naomi, tila natutulog. Si Sam, nakaluhod sa tabi niya, umiiyak. Pilit niyang hinihila ang kumot. May dugo sa kanyang mga kamay. "Ginawa mo to," sabi niya sa akin, halos hindi na makilala ang boses. "Dinala mo to rito. Anong ginawa ko?" Nanginginig kong tanong. Biglang tumigil si Sam. Tumayo ng tuwid. Walang imik. Tapos bumaluktot bigla pabalik, sabay pop ng kanyang mga buto. "Ginawa mo to," paulit-ulit niya, habang dumadaloy ang dugo mula sa ilong, tenga, at bibig niya. Tumakbo ako, at bigla, nandoon ako sa harap ng isang fireplace. May velvet na upuang may mataas na sandalan. Mula sa likod nito, may nagsalita, isang boses na parang bumubulong diretso sa kaluluwa.
Anong bagay sa mundo ang pinakagusto mo? Hindi ko alam ang ibig mong sabihin, sagot ko. Lahat ng gusto mo ay pwedeng maging iyo. Alam mo ang kailangang gawin. Lumapit ako, tiningnan ko ang likod ng upuan. Biglang sumilip si Sam, mukha niyang duguan, tumutulo ang laman. Ginawa mo to. Nagising akong pawisan, hinihingal. Alas tres ng madaling araw. Kinapkap ko ang telepono, bangungot lang, pero hindi ako nakatulog muli. Umaga na, bumaba ako, gumawa ng kape. Si Sam at ang mga bata, masigla at parang walang nangyari. Tahimik ako buong umaga, hanggang sa tanungin ako ni Sam, "Theo, parang nakakita ka ng multo." Inilahad ko sa kanya ang bangungot. Pinatawa niya ako, niyakap. Sabi niya, "Tara, puntahan natin si Mister Ashcroft. Let's say hi properly." Nagbihis kami, naglakad papunta sa kabila. Pagdating namin sa kalye, bumukas ang pinto. "Magandang umaga, mga ginoo." Bati ng isang lalaki. Ako si Mort Ashcroft. Tumigil ako sa paglakad. Ang boses niya, iyon mismo ang narinig ko sa bangungot, bago ako ginambala ni Sam sa upuan. Lumapit siya sa amin, nakaabot ng kamay. Matangkad, maputlang maputla, emerald green ang mga mata. Parang lumalabo ang paligid, parang dahan-dahang gumagalaw ang mundo. Si Sam, sumasagot pero wala akong naririnig. Anong bagay sa mundo ang pinakagusto mo? Bulong ng boses sa isip ko. Nagising ako mula sa trance, sakto sa pagpapakilala ni Sam. At ito ang asawa ko, si Theo. Kami ang Dubois. Napilitan akong ngumiti, nakipagkamay kay Mort. May anak ka ba? Tanong ko. Wala, sagot niya. Hindi pa, pero balang araw, siguro. Umaasa akong magtagal dito. At ngumiti siya, at sa likod ng kanyang mga mata, may bahid ng pulang liwanag. Naalala ko ang boses. Alam mo ang kailangang gawin.